Hi, I'm Nadine Lustre and I'm a Hiraya Pilipina.
Nadine Lustre, napakaganda sa kanyang latest photoshoot na nagsisimbolo ng pagiging Pilipina, ang Hiraya Pilipina.
Kulay. Buong puso kong hinihikayat ang mga Pilipino na yakapin ang kanilang taglay na katangian.
Mga ganap naman sa kanilang Sunny Summer Club activities na ginanap sa Siargao Island. Maganda ang mga tanawin ng Siargao kaya napili ng kanilang team ang mag-shoot doon.
Welcome to Sunny Summer Club!
Kasama ang non-showbiz boyfriend ni Nadine sa naturang summer club. At ang ganda at bagay sa kanya ang kanyang suot na brown bra at white long pants. Sa tuktok ng island, tanaw ang karagatan habang doon nila isinagawa ang isa sa mga shoot nila. At nilalanghap nila ang napakapreskong hangin sa itaas. Likas na kay Nadine ang pagiging adventurous girl kasama ang kanyang boyfriend at iba pang kaibigan, inakyat nila ang mountain. Gamit ang lubid na ginawang parang spider web, nagsilbing hagdan nila papunta sa itaas at nakasuot sila ng helmet. At nagkatuwaan ang magkasintahan at nagunahan sa pag-akyat sa itaas. At pagdating sa itaas, iniwagayway ni Nadine ang banner. Sa kanilang trip to Palawan naman ng magkasintahan, kasakasama pa rin nila ang kanilang mga alagang aso.
Yeah.
Pati sa pagsakay ng bangka, nag-i-enjoy at behave lang ang mga aso kasama si Nadine at ang boyfriend nito.
Sulu, Lan, Momo.
Sa baybayin, napaka-cute at ang ganda ng kubo na sinisilungan nila Nadine. Makikitang nagliligpit ng mga gamit si Nadine sa loob.
At sinusubukan nitong hilain ang lubid na nakakonekta sa malaking tela sa itaas. Habang naghihintay ng kanilang order na pagkain habang binibidyohan si Nadine, ay naglagay ito ng bulaklak sa pagitan ng kanyang mga labi. At nagkukulitan naman silang dalawa ng kasama niya sa harap ng kamera.
Eight five three nine.